No to online gambling, ba't hindi magbuo ng isang special task force na kasama yung P N P Anti-Cybercrime, N B I, para tugisin ito magigirilya? So, tinatanggap ba natin na inutil yung D I C T? Siguro naman D I C T hindi papayag, hindi niya, hindi niya tatanggapin na kami po ay inutil. Kaya, eh, wag na lang po natin itigil yan kasi mag-underground sila, ma-overwhelm kami. Umiling na si Asec Paraiso, tama po sir, diba? So you can do your job. Do your job. Huwag kayo matakot sa mag-underground, underground guerrilla na yan. Hindi pwedeng gamitin ang dahilan na dahil kumikita tayo sa online gambling sa pamamagitan ng buwis. Dapat timbangin din natin, isipin din natin yung social cost, yung social harm na dinudulot sa mga mananaya. At sino po itong mga mananayang ito? Mga masang Pilipino. Hindi naman po ito yung mga mayayaman na tumataya. Ang masaklap pa, eh, yung mga mananaya, dinadaya pa. Marami na akong complainant na nanalo ng daan-daang milyon at hindi naman binabayaran. So, ayan o, oh, yan example. Eh, nasisira na ngayon buhay nila sa katataya, nalulubog na sa utang sa katataya, at nung makajackpot, manalo, hindi binayaran. Lokohan. Di po ba? Kataran, kalokohan. Pangalawang binibigay na dahilan ng ating pamahalaan ay yung magkaka-, magigirilya sila, mag-underground. Pag binawal mo yan, mag-underground. I-regulate na lang. Kung mag-underground, anong ginagawa ng D I C T? Ba't hindi magbuo ng isang special task force na kasama yung P N P Anti-Cybercrime, N B I, para tugisin ito magigirilya? So, tinatanggap ba natin na inutil yung D I C T? Siguro naman D I C T hindi papayag, hindi niya, hindi niya tatanggapin na kami po ay inutil. Kaya, eh, wag na lang po natin itigil yan kasi mag-underground sila, ma-overwhelm kami. Umiling na si Asec Paraiso, tama po sir, diba? So you can do your job. Do your job. Huwag kayo matakot sa mag-underground, underground guerrilla na yan. Kumukupit at an early age, mga bata, estudyante, ten, eleven, twelve, kumukupit sa kanilang mga magulang. Bata pa lang, marunong na makumupit, marunong magnakaw. Just imagine, paglaki ng mga ito, eh, magiging hardened criminals na mga ito dahil at an early age, na-expose sila sa criminal activities, criminal acts, yung pagnanakaw sa mga magulang. Yung iba, eh, nag-i-snatch para lamang may pantaya sa online gambling. Even yung mga matatanda, meron pa nagdidispalko, merong isang, uh, employee nagdispalko sa kanyang employer. At that happened several times sa kanilang mga employers para lamang may pantaya sa online gambling. Yung mga husband na dapat binigyan ng pangpuhunan sa negosyo para gumanda ang buhay nila, mga O F Ws, na nagagastos lang sa online gambling. Pag uwi ng mga O F Ws, because ako po bilang committee chair ng uh, migrant workers, yun po isa sa mga reklamo nila mga O F Ws. Pag uwi nila ng Pilipinas after a one year or two years contract, two-year contract nila doon, ma-fulfill nila sa uh, Middle East, pinaghirapan nila, pinagpawisan sila, after na sila ay ma- maapi doon, maabuso, maglinis ng mga kubeta para kumita ng twenty thousand to thirty thousand a month. Pagbalik nila, wala na silang abutin na pera. Why? Kasi nga po, yung kanilang mga asawa at mga anak nalulong po sa online gambling. Po ba? Isa pa po um, sa sinasabi ng ating gobyerno at ng iba, strict regulation. Anong klaseng strict regulation? Ayan. E tuwing meron tayo mga problema, vices, i-regulate na lang yan. Pero palagi natin sinasabing strict regulation, wala rin nangyayari. And lastly, it's about time na pakinggan natin ang mga mamamayang Pilipino, especially po yung mga misis, yung mga ginang ng tahanan, dahil sila po ang nag-handle ng budget ng kanilang pamilya na napupunta lang po sa online gambling dahil sinusugal na kanilang mga anak at mga asawa. It's about time na makinig po tayo sa hinaing, sa tinig ng mga mamamayang Pilipino na nagsasabing no to online gambling, walang exception. No to online gambling. Maraming salamat po, Mister Chair.